Para saan nga ba yung ten dollars na binayaran namin nung nag-book kami online? Off day mo? Tara, gala tayo! Dahil nga first time namin pumunta rito, ay nag-ask muna kami sa concierge kung paano umakyat sa Sky Garden. Ayon nga sa kanila ay kailangan daw naming magpabook kung wala kaming reservation. Kaya naman nag-book kami online using the Q R code tapos binigyan nila kami ng stub. Ito nga pala yung ten dollars per person na binayaran namin. Pagkatapos nga naming ma-explore at ma-enjoy ang view, ay pumunta na kami dun sa restaurant kung saan namin i-claim yung drinks. Bali, babalik lang kayo dun sa unahan kung saan kayo nanggaling. Sa kaliwa nga nun ay may makikita kayong restaurant pagkalabas nyo ng elevator. Hindi naman kayo maliligaw kasi may makikita kayong malaking electric fan. Medyo nakakaluwag-luwag nga tong restaurant na to dahil triple X L ang size ng electric fan nila. Talaga nga namang makikipaglaban siya sa init ng Singapore. Nag-check nga pala muna kami ng menu para malaman namin kung ano yung mga offerings nila. Meron silang happy hour at iba't ibang klaseng promotions. Maya-maya nga lang din ay pumasok na kami sa loob ng restaurant. Pagkapasok mo nga ay bubungad na kagad sa inyo yung bar area nila. At eto nga pala yung mga selections ng drinks na kasama dun sa ten dollars na binayaran nyo. So pipili lang kayo ng isa dyan. Pero dahil nakaluwag-luwag kami ng konti, ay nag-order kami ng kanilang signature cocktail. So from ten dollars ay nag-top up lang kami ng price difference depende dun sa cocktails na in-order. Ito nga pala yung itsura ng bar area nila. May high tables and chairs at sofa at napakagandang view, kita ang Marina Bay Sands. So ito nga pala yung mga cocktails na in-order ng mga taong medyo nakaluwag-luwag. But wait, there's more! Sinulit na nga namin yung experience namin dito. Kaya naman nag-order kami ng food para naman matikman namin yung mga pagkain na sinaserve nila. At alam nyo ba na ilan sa mga ingredients and garnishes na ginagamit nila ay galing doon sa mga halaman na nakatanim sa Sky Garden na pinuntahan natin kanina. Mapapawaw ka na nga lang talaga. Hindi na nga rin naman masama yung binayaran namin dahil when it comes to food and drinks, service, at napakagandang view dito sa taas, talaga namang mae-enjoy mo at masusulit mo yung time ng pagpunta mo dito. Recommended nga talaga ang place na to dahil nag-enjoy ka na, nabusog ka pa.
Sana all.
Sulit na sulit nga talaga ang pagpunta namin dito, kaya naman next time na kayo ay pupunta din, wag lang ang view at ang experience ang i-enjoy nyo. Mapapasabi ka na lang na, uy, deserve ko to. Kaya naman sa susunod na off day nyo, tara, gala tayo!